Oh yeah?
A few moments later, two thousand.
Ito ang bayaw ko, si Judy Ann. Yan, isa pa lang ang kanyang anak. At shoutout nga pala dyan sa buong San Jose at sa buong barangay dito sa Tablon, Talisay, Kalagimit, Ramay, at yan si Payed yan, si Payed yan. Yan, yan, Payed yan. Yung naka-green naman si Ryan. At yung isa naman yung magkakatay talaga, yung naka-violet. At ito naman si Yonge. Yan. Yan, dahil birthday ng aking anak, kaya nagkatay ng baboy. Yan baboy na yan, nasa two hundred mahigit, two hundred kilos mahigit. Yan baboy na yan. Hmm. At tataya nga ako muna, baka sakaling tumama ako sa waiting. Ah, maigi rin pandagdag. At huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa aking channel, CERDON Vlog T V. At shoutout nga pala dyan sa mga sing taga ibang bansa, lalo na sa Singapore, kay Rowena Kylie. Shoutout sa iyo at saan man sulok dyan ng bansa. Shoutout sa inyong lahat dyan. At shoutout naman sa mga buong production at buong logistic, sa mga supervisor dyan ng production. Shoutout at sa supervisor din ng logistic. Shoutout sa inyong lahat. Ayan, nasayaw-sayaw pa ang aking bayaw, tuwan-tuwa. At yan. At huwag niyong kalimutan pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong i-upload na mga video. At marami pa tayong susunod na video dahil birthday ngayon ng aking anak. seven birthday. Happy happy birthday anak. Dahil kahit paano kilala mo pa ako kahit ilang taon akong nawala. At yan naman yung biyanan ko, ah, magpapastor ng kalabaw. Yan. Ito ang lugar ng San Jose. Ah, probinsyang probinsya talaga. Yan. Isa na lang baboy ang natitira. Yan. O, kung makikita ninyo yan, oh, yan, mga puno ng nyugan. Ayan. Puno ng nyugan lahat yan halos. Yan. Masaya dito sa probinsya, tahimik, walang gulo. Yan naman si Disa. Yan, Disa. Ah, mayroon ding anak. Hmm. At ito naka-red naman, at yo, yun, yan, magkapatid yan. Yan, nagsigarilyo, magkapatid yan. Yun yung bayaw ko, si Ryan. Yan.
At yan ang okasyon dito sa San Jose. Tulungan sila, lalo pag may birthdayhan. Ayan. Anong oras pa lang? Alas otso pa lang. At yun naman si yan, si yan dumarating na yan, si Pai eh, Pindit. Yan. Yan. Kaway, Pai Pindit. Yan, si Pai Pindit. Yan. At yan. At maraming maraming salamat sa lahat ng nagsusubaybay ng aking channel, CERDON Vlog T V. At huwag kayong magsawang mag-subscribe sa aking channel. At please, uh, pakiclick na lang ng notification bell at huwag niyong kalimutang mag-share ng video at huwag niyong kalimutang mag-like, comment sa aking YouTube channel, CERDON Vlog T V. Yan. Ah, yan ang magkapatid. Yan, magkapatid yan, dalawang yan, magkapatid yan. Yan. Pareha sila malalaki. At thank you, thank you sa lahat ng nagsubaybay ng aking channel. Thank you very much. Thank you sa lahat. Thank you for thank you for watching. Like and comment. And subscribe.